Wala. Ika-cancel.
Hindi, ikaw yung papag ako mamaya.
Wala ka, nagpapapayat kami.
Paulo Avelino, nagmamaang-maangan nga
Nagpapapayat kami.
June twenty-nine.
ba sa nararamdaman para kay Kim Chiu?
June twenty-nine na.
Saan nga ba ang eksenang ito na tila binabantayan ni Kim Chiu si Paulo o si Paulo kay Kim Chiu?
Mang maang.
Mukhang totohanan na nga ba off-cam ang nararamdaman nila para sa isa't isa? Dahil si ate girl mukhang niloloko ang dalawa. Kaya naman ang mga KimPau fans ay talaga namang hindi mapigilan ang kilig sa tuwing mapapanood ang eksena ng dalawa maging sa off-cam. Sa lahat ng mga guestings nila ay pansin na pansin nga na tila may kakaibang pag-care at hawakan na nangyayari sa pagitan ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Ito nga ba ay dahil lang sa pagpopromote o totohanan na? Ano sa tingin nyo guys? Comment down below mga kakimpau!